Hello guys! Hello mga ka-super kasari! Ang lamig! <laughs> Ang lamig ng ating aircon. Aircon, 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 aircon pa more, oh. Aircon, aircon, lamigin naman, oh. Ah. Kasi medyo maulan sa labas ngayon. For today's video, meron lang akong i-share sa inyo kasi uh, nakakalokang vlog ito, no? Kasi napansin ko nung mga nakaraang buwan, sabi ko parang sumisikip na naman yung mga damit ko. Eh kasi naman, napapasarap tayo ng kain, nag-Graham bar tayo, pagod, stress eating, eating, <laughs> di ba? Tapos, kain na kain tayo ng <laughs> Graham bar, ang tamis. Hindi ko napansin. Naku, tumaas yung timbang ko. Ngayon, nalaman ko lang siya, nung naka-check out ako nitong battery na ito para dito sa aming weighing scale, no? Kasi ang huli kong timbang nito, ang tagal na, last year pa ata, yung huli kong timbang, sixty kilos ako. Ngayon, nagtimbang ako ulit, nagulat ako sa timbang ko. Wait lang, papakita ko sa inyo. Tingnan natin. Oh, sixty-four point five! Nakakaloka. Nadagdagan tayo ng four kilos, nakakaloka. So, ayan yung ating sexy body ngayon. Nasusuot ko pa naman yung aking mga short. Medyo nagkalaman lang yung ating booty. At saka medyo nagka-chan, gano'n naman lagi. No? Ayan. So, ngayon, kasi ang gusto ko naman, hindi ko naman gusto mam-, mangayayat, hindi ko rin gusto lumikas, hindi bagay daw sa akin yung payat kasi gumaganon yung mukha kong payat. So, ang gusto ko lang, masuot ko lang yung mga gusto kong isuot, yung kasya lang, hindi masikip, mga ganon. Siyempre, di ba, panay O O T D tayo. Ngayon, dahil nga TikTok affiliate tayo, may mga free sample tayo nakukuha sa TikTok. Nag-request ako nitong device na ito. Ayan. Ano to? Ah, sit-up assist, di ba? So, meron pa ako na-request na mga free sample na sana ma-approve yung mga panghula hoop na ganyan. Gusto ko yon. Kasi hirap na hirap ako dito <laughs> sa bigat ng katawan ko. Nakakaloka. At para matuloy na talaga yung ating pagpapasexy. So, hindi naman goal natin papasexy kasi busy ang life. Alam niyo yun, hindi naman talaga tayo nakapokus doon sa ganun. So, gusto lang natin paminsan pag may time. So, may binili ako. Wait lang. Ito. Kasi naman, nagre-request ako ng <laughs> free sample nito. Wala nag-a-approve. Kaya bumili na lang ako. one hundred plus lang itong yoga mat na ito. So, habang pwede tayo mag-exercise, ganyan. Diyos mio, Marimar. Last, last year ko pa atang goal yung mag-exercise. Nakakaloka. Wala nang exercise. Wala pang sexercise. Nakakaloka. <laughs> Meron tayo nitong yoga mat na to. Ayan. <laughs> Wow! Oo, diba? So, ang gusto ko lang talagang timbang, sixty kilos, okay na ako nun. Before, na-maintain ko na nun. Kaso nga, ang hirap kalaban ng stress eating. Stress eating, tsaka dami mga masarap kainin, dessert, cake, halo-halo, milk tea, di ba? So, yun naman talaga nagpapataba eh. Pero yung sa kanin, hindi ako masyadong palakanin. Maulam ako, pero hindi ako makanin.
Isang kutsara, dalawang kutsara nga lang yung kanin ko kasi nga yung iniinom kong kape, hindi yung nagpapatakaw ng kanin. Kaya yung kanin ko tapos ulam, okay na kanyan. Siguro talagang nakakataba lang talaga yung mga sweets. Kasi minsan, di ba, nag-cheat-cheat tayo sa ating diet. Kaya nakita halo-halo, super init. O, di ba? Eh, alam niyo na, more on sugar yun. Kaya nakakataba. Pero okay naman din. No? Medyo nasisikipan lang ako sa iba kong damit. Pero, carry bells naman. Oh, di ba? Sexy pa din. Ganda rin yung may laman-laman. Gusto ko lang mawala sa ito mga to. Yung ating medyo tiyan dito. Medyo may pilikpik pa tayo <laughs> dito. Kaya, meron tayong yoga mat dito. Ma makapag-exercise. Ang laki din na pala nito. Ang, ang lapad din pala niya. Susubukan natin itong device na ito. Pakita ko sa inyo. Okay? Wait lang. Ayan guys. Ang haba din niya. Oh. Oh, nanguna na si baby namin. Ayan oh. Wow. Diba? So ngayon, try natin to. Dali lang to. Isasang, isasak lang to, isasak dyan. Tapos, gaganyan lang. Yan. Ayan, hindi na siya matatanggal. Tapos tutulungan ka niya mag-sit up. Okay? Try natin. So, kung gusto nyo nito, check out nyo na lang dyan sa comment section. Lagay ko yung link. Lalagay lang yung paa dito. Tapos, so wait lang. Yan, wait. Ganito. <laughs> Ay, nakakaloka. Oh. Yan, lalagay yung paa dyan. Pwede ganon-ganon. O, diba? Siguro mga thirty minutes. Yan. O, hindi natatanggal kasi nga naka-suction siya. Ganyan. O, pag ganyan, <laughs> yan tayo hirap eh. Hirap tayo umangat. Mayroong tutulong sa atin, ganyan. Oo, diba? Oo, diba? Kung walang ganito, hindi naman ako makaka-up talaga. Wow! <laughs> Siguro pag mga araw-araw ko ito ginawa, mawawala <laughs> talaga yung tiyan ko dito. <laughs> Ayan. Oo, diba? Ang galing. Galing nito. Napagod na ako. Pagod na agad ako. Yeah. O, diba? Ang galing. Pwede ganyan lang. Aray ko. Pause mo muna, nak, dali. Yan, o, diba? Whew. Whew. Kaso hindi ako pagpapawisan nito. Ang lakas ng aircon. Ang lamig. Oo. Pwede rin ganito. Oo. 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 O, diba? Yeah. Yeah. Oo, <laughs> diba? Yeah. <laughs> Pag wala nito, ay magwala. <laughs> Aray ko. Hindi ako makaangat. <laughs> Hindi talaga makaangat.
Jam, tayo mo ko. <laughs> Hindi ako makaangat. Jam, yan, ibigay mo sa akin yan. Yeah. <laughs> Ah, di ba? Nakakatulong talaga siya. Ang galing. Ang galing. Uh, uh. Ay, nakakapagod guys. Nakakaloka. Alam niyo talaga, sa pag-diet o pagpapabalik alindog, kailangan talaga disiplina. Aanhin mo naman yung mga exercise o ano kung wala ka talagang disiplina. So, importante talaga may disiplina. Mm-mm. So, ayun. So, antay ko pa yung aking mga request ng mga device pampa, ano, pampa-sexy. <laughs> Pampa-hula hoop gano'n, no? Ang ganda nun eh. Ang tagal-tagal i-approve. <laughs> Uh, yun lang ang aking share. Bye!